Oh. Nakakain na. Oh, ayan. Okay. Ayan, oh, may chicharon din sila dito. Ayan, oh. Oh. Ayan, go. Ayan, oh, lechon. Oh. Ayan mga farmer, tayo po ay, uh, ay, uh, siwa.
Dito, upuan dito.
Oo, mayroon din tao dyan. Medyo masikip ah. Ayan, pwede na tayo. Paandarin mo na. Ay.
Baka akala ko,
<laughs> Ano tayo? Special siyempre mga farmer. Ayan, badya. So ayan, pupunta po tayo sa saan ba? Sa Diversion Road.
Diversion Road po.
Kung saan maraming chicharon. Ah, marami. Oh, gusto niyo po ng chicharon? Ayan. So dati ang uh, sa lumang palengke, yung tindahan po ng mga chicharon ay naandun din lang sa sa may palengke. Sayang ano, bakit? Sabagay kasi naandun yung uh, mga daanan po ng mga bus. So doon po sila siguro lumipat. Kasi do, dati ay talaga sang talagang number one ano nila, oh.
Baka nagko-customer dati.
No? Gamit na gamit kasi sa lutuin nila yung ano, no? Yung onion leeks, bebe, no? Ayan talagang uh, gamit na gamit. Mapalitsyon, mapatinola, sabaw. Ayan, puro ganyan po ang ginagamit nila.
Bili ka na pa rekado.
Oo. So ayan, mga iba tayo. Ah, matitikman natin yung spicy uh, chicharon nila, mga farmer. Ah, spicy chicharon baboy ng Carcar. Sikat din yan. So, pasyal tayo sa Diversion Road. Nagkahiwalay na sila ng palengke. Yan, kita nyo naman po mga farmer kung gaano kalayo dito. Tingnan nyo, oh. Oh, bundok na. Kita nyo yan? Oh. Ayan po yung palengke. So, medyo malayo na nga siya sa... Sa likod pala tayo dumaan kanina, no? Ayan.
Yung gamit natin, nandun pa naman.
Oh, nandun pa yung gamit namin. Palalayasin na kami niyan. <laughs>
Baka wala na tayong magamit.
Oo, okay. Maaga pa naman, nine thirty. nine thirty-five. So, ayan po yung kanilang uh, may soccer ano din pala sila. Laki, oh. Yun, oh. Stadium. Yan. So, yun po yung palengke. Napakalayo na nga. Swimming pool. Sports complex talaga eh.
Punta na rin natin. Makita nyo rin po kung gaano kalayo sa ano yung uh, palengke nilang bago. Uh, ayan. Nabusog ako pero hindi natin naubos yung kalahating kilo na. Hindi po namin naubos yung kalahating kilo. Ayan. Ah, uh, alam mo yung lugar nung uuwian natin. Malayo nga ang palengke nila. Oh, andito pa lang tayo sa, ito naman yung downtown. Medyo makikalayuan. Mga nasa five minutes lang naman na dire-diretsong takbo, tricycle, going to palengke. So, ayan po. Ito na yung kanilang sentro. Ayun. Ayan, L B C, M. Lhuillier, Jollibee, McDonald's. Ang Carcar po, ayan na, matagal na po itong city. Kaya halos kompleto na rin to. Ayan. Nasaan yung palengke dati? Ayun. Ayun yung lumang palengke. Ano po, tay?
Nasunog ata.
Oh, yan.
Ayun lumang palengke.
Ano po nangyari?
Oo.
Ba't po nilipat?
Nasunog po ba?
Bagyo.
Nasunog? Ah, bagyo.
Bagyong Odette.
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 Tanggal ang
So, bagyong Odette daw ang nakadali. So, hindi na nila renovate. Nililipat na lang nila. Ayan. So, imagine, dito po yung dating palengke. Ayan, oh. Ayan, oh. Mismong uh, highway na yan. Naandyan yung mga bilihan ng chicharon. Sa likod niyan yung uh, lechon naman. Section nila. Nasa likod niyan. Oh.
Dili mo nang chicharon?
Oh, puntahan po namin yung Chicharonan Diversion Road.
Ah, sa Diversion Road po.
Eh. <laughs> Ayan, yung mga chicharon nila. Nandun daw yung maraming chicharon.
Ah, chicharon, ah, dire oh.
Lumipat na. Ayun, nandito na. So ito na.
Dili mo chicharon?
Oo, ayan.
Tapos yung pong pag ganon, marami din po nagtitinda doon.
Dito restaurant, kananan.
Oh.
Dire.
Yung mga may lechon din po.
Doon, sila.
Oh, doon po tayo, tay.
Dito. Lechon mo?
Opo.
Meron din ba mga lechon dyan?
Ah, sige.
Sabi nung ano, di ba?
Ayan, mga kapar. Pakita na rin natin. Diversion Road. So kung malilipat po kayo at ma madadaan dito. Ayun, ito pala mga kainan din, no? Wow. Ayan. Ang dami. Kaya lang hindi pa po gawa. Maalikabok. Ayan. Oh. Mga kainan. Ayan. Okay.
Ah, lechon, no?
Ayan. Dito tayo. Wow. Ay, okay. Ah. Ah. Init. Puso.
Ito ng bus po.
Tatanong kami papuntang Dumaguete. Ayan. Puso. Ang puso. Ayan.
Puso sa Carcar.
Oo. Kayo na gumawa niyan.
Ah, kami.
Uh, negosyo ninyong mag-asawa.
Ah.
Uh, okay naman.
Okay ra ya.
<laughs> Minsan okay.
Minsan.
Dami na kasi nagtitinda, no?
Ah.
Puso. May sakayan ba papuntang Dumaguete rito? O yung papunta doon sa Liloan ba yon? Yung sa may sakayan ng papuntang Dumaguete. Sa dulo.
Bus.
Bus. Alam na, itanong na pala ito. Ayan.
Thank you.
<laughs> Thank you. Ito na yung mga bilihan po ng chicharon eh. Ikutin natin. May mga, ayan no. Ah, meron po silang uh, mga, pwede tayong bumili ng mga ano, ipa-L B C uli natin ano. Mga ano nila, specialty, di ba? Ayan, may chicharon din sila dito. Ayan, oh. Oh.
Chicharon.
Chicharon, sir. Pwede tikman, sir.
Oh. So meron sila dito mga specialty, mga farmer, na pwede natin ipaship kung sakali. Ayan. Tapos may lechon din pala sila dito. Ayan. Lechon. Ayan. Go. Ayan ang lechon. Oo. Mainit nga lang talaga. Bangus. Ay, ano to? Ah. Wow. Ano to?
Embutido.
Morcon, ha? Ay, embutido morcon. Ayan. Good for the heart. Ayun. Ganda sa puso ng tao.
Ganda.
Ha? Ah, mayroon silang palos. Ano po? Eel, no? Oo. Eel, no?
Yes, pala.
Palos, eel. <laughs> Ayan. Tayo pong kumakain. Lita and Goat Chicharon. Ayan. May bizcocho. Ah.
Biscuit sa bilog
Uh, ito.
saging. Sinusugbo.
Oo.
May L B C ba dito?
Ano, bibili ka na ipapaship o wag na? May L B C ako nakita. Chicharon nila, oh. Chicharon baboy. Ayan, ikot muna tayo. Uh. Ah, magkano kaya yung chicharon nila? Magkano daw yung chicharon?
Ay, hindi ko alam.
<laughs> Ayun, napakarami pala. Magkano po ang uh, chicharon?
two hundred po yung one fourth, sir.
Ah, two hundred. So, eight hundred din ang kilo. Ayan. Eight, thank you. eight hundred din po ang kilo. Pero mura pa rin. Ayan, lechona na naman to. Ayan, sa diversion road po tayo. Ayan. Ayan, no? Oh, nine hundred po ang kilo dito sa diversion road. Sa palengke, eight hundred. Tapos, ayan, oh, may lechonan din doon. Ayan, oh. Babies. Ayun, nagkaano lang ng konti. Babies na siya. Babies siya. Oh. Kasi, dito na po sila ilinagay. Hindi sila pwede sa palengke kasi talaga hindi po na mahihirapan po mga benta. Ayan. Chicharon.
Ayan. Padala ka ng spicy tsaka ano, ano?
Hmm?
Spicy nila. Ayan.
One fourth, madami na yun.
Oo. Ayan, grabe, ang dami yan. Lechonan talaga din pala dito mga farmer. Lupit. Ayan. Napakarami pong naglilechon din pala dito. Carcar talaga. So, ang mangyayari, hihina talaga palengke, no? Kasi ang dami din naglilechon pala dito sa diversion.
Pang local hindi.
Oo. Pero ibig sabihin, apektado. Ayun.
Social sila sa
Oo. So dito tourist sa mga, pero mainit po. Ayan. Ayun oh, lechon din ko, babies. Lechon, apo. Apo ni babies. Ayan.
yun ang lechon din yun.
Oo.
Kay Tita Ita.
Ano, bibili tayo ng chicharon? Hindi na. Hindi na.
Ayun o.
Tikman lang natin. Spicy. O sige. Chicharon daw po, spicy. Titikman lang namin. At saka hindi yung spicy. Dalawa lang. Ay, hindi.
Ayun tuloy, tika.
Bibili po kami. Tsaka isa ding, ayan, free taste pala.
British yan. Hmm.
Ayun, oh.
Ating kapatid.
Mm. Yan na lang po.
Isa lang.
Sarap ah. Hmm. Legit, maanghang nga.
Wala kayong one hundred. May one hundred ka ba?
Ano? Ayun na?
Ay!
Hmm. Uy, ano yun? Hakbang na yun ah.
Kaya nga nahulog.
Napeke ako dun ah.
Nahulog ka.
Ayan.
Doon lakad tayo dun pala.
So, nandito tayo sa Diversion Road. Ayan, tinatawag. Parang uh, bypass.
Pag ganun hanggang dun.
Diba? Bypass road. Ayan. Medyo lubak nga lang at medyo may alikaboksinski. Alab alikabokins. Special buko? Lasang buko? Special?
Ha?
Ano po ito?
Buko, Diyos.
Juice. Buko tayo.
Ayoko.
Ah, isa lang po ang buko.
May santol ah.
Kaya daw ko five hundred ke.
Santol pa. Ah, sa biyahe. Eh. Saan daw tayo sasakay papuntang Dumaguete, bebe?
Bus station.
Bakit mga lang, atang mo sirit.
Magkano po?
Pero,
thirty lang.
thirty pesos, bebe. Natural coco. Ayan, oh. Wow. Chicharon uli, mga farmer, ayan. Sikat talaga ang Carcar sa chicharon, ha. Ah. Da. Ang dami pong ano dito, badyaw, ano? So, naandito lang naman po siya. Diversion Road. Kung papasok doon sa may McDo, kakanan po kayo kung galing kayo doon sa kabilang side. ten o'clock na pala. Ayan.
Panguan ko nang dira ko na.
Puro chicharon mga ka-farmer at mga pastries. Ayan, mga otap. Marami.
Pagbuhat
Oh, so ayan mga ka-farmer, meron pa pala tayong, meron pa pala dito. Hindi lang po chicharon ang makikita po ninyo dito sa may Diversion Road ng Carcar City, kundi lechon din. So sa mga nagki-crave po ng lechon dyan ng Carcar, pwede nyo na rin subukan na andito din lang po pala siya sa diversion. Akala ko sa palengke lang. So medyo ang mangyayari, mahahati po yung kanilang, uh, syempre, <laughs> mga customers. So ayun. Kaya pala sabi nila sa palengke kanina, humina daw doon kasi pala parang ang nangyari, uh, nahati na. Kasi dati, doon lang sila sa palengke, yung mga nagtitinda ng chicharon na andyan. So, ayun. Dumami po ang nagtitinda ng lechon ngayon. At yung mga chicharon naman na andyan lang mga farm sa Diversion Road. So ayan, maraming salamat at magandang buhay!